Shout out, shout out sa mga daga Danjoy. Ayan, kilig-kilig muna tayo, mga kapatid. Para naman ay maging masaya, di ba? Huwag puro stress, huwag puro issue. <laughs> Dito tayo sa Kiligan Moment ng Danjoy. Ayan. Ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, mga kadanjoy dyan, abang-abangan natin po at napakasarap po ang buhay na kinikilig. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Kay hirap pigilin, sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, mga kapatid, shout out sa inyong lahat. Ayan. Kita. Ayan, mga kapatid, at tayo nga po ay napanood natin na ang matagal nating inaabangan na ang Danjoy po, no? Grabe po na talaga po na nakita natin ang kanilang love. Hindi yung love team lang ba? Nandiyan yung pagmamahal na tunay, na wagas, <laughs> di ba? Sabi nga naman, ang pagmamahal, pag pumasok ay sino man ay hahamakin lahat. <laughs> Ay, tama ba yun, mga kapatid, na talaga nga naman po ay nakakatuwa at na ito nga po ay yung Danjoy nga po ay talaga naman pong napakaganda po na grabe po talaga. Sobra akong natuwa na talaga yung episodes, anong episode na po yon na pinanood natin, tingnan natin po kung anong episode po yung Danjoy. Talagang kilig na kilig po talaga ako na talagang nakakatuwa na sobra-sobra po talagang naging happy dahil dumating nga yung Danjoy na sila ay kumain. Ewan ko, napakaganda pong lugar yung pinuntahan po nila na talaga pong nakaka good vibes po talaga yung ginawa po ng Danjoy. Ano? At sana nga po ay yung bang tuloy-tuloy lang po yung tayo yung sumuporta po dito sa love team kahit alam natin na sila na, may amin na na, di ba? Para sa akin po yung talagang ang Danjoy po talaga ay nandoon na talaga yung hindi na natin matatawag na ito ay pagkukunwari o pagbabalat kayo, <laughs> di ba po? Kasi ang Danjoy ay isa sa mga inaabangan po yan na love team. Na ngayon nga may amin na, lalo pong nakakakilig, di ba po? Na kahit sino po naman ay talagang kikiligin. Ako, kinilig talaga ako ng tudong-todo nung makita natin na talaga nga naman na yung kanilang pagsasama na talagang nakikita mo po talaga yung kanilang sweet na hindi daw nga po sila na laging nagkakasama dahil nga si Joy, alam naman natin na busy-busy sa kanyang pag-aaral at grabe, grabe po talaga yung nagawa talaga yung mga Danjoy, Jomcar, Edsy, talaga yan po ang inaabangan na love team na nandyan, talagang kikiligin ka, di ba? Kaya ako po sa totoo lang po mga kapatid ay nandito lang, nag-aabang na sana po ay tuloy-tuloy na lang tayo, iwas stress na lang at talaga pong nakakaano rin po yung puro awayan na hindi na natin alam kung saan po maaantong ang lahat na pong issue. Kasi ako po na ano na rin ako, nai-stress na rin ako. Gusto ko rin po yung pa-good vibes na lang, lalong-lalo na po na Tayo po ay nagkakaedad na, na kailangan na natin relax. Yung pang masaya na lang tayo sa bawat ginagawa natin. Ano? Yung hindi na tayo na nakaka-stress na talaga na sabi nga nila na kung araw-araw na rin lang naman ang issue po, for what na nandito tayo sa social media na nagbabangayan. Ano? Kasi minsan po ang ibang tao, magkamali ka lang, yan, aaraw-arawin ka. At marami nang <laughs> tutuligsa sa'yo, di ba? At napakaganda po, tayo po ay hindi naman lagi po tayong tama. Nagkakamali at nagkakamali po tayo. Huwag natin yung lagi natin iisipin na, ay, tama ako. Alam niyo po, pangit yun sa ating kapwa na mali nga yung uusigin ka na ng paulit-ulit. Ano? Tao lang tayo na nagkamali. Ako, alam niyo po, mga kapatid, hindi ako perpekto. Inaamin kong ako'y nagkakamali. At yung pagkakamali ko naman po, itinatama ko po, mga kapatid. Di ba? Masarap po na tayo ay nauunawaan ng kapwa natin. Pero kung ang kapwa natin na nagkamali ka na, lalo ka nang didikdikin na na magkakamali, ay pasensya na po. Di ba? Pero ang mga ibang reactor, nauunawaan ko naman po dahil bilang isang reactor ay may kanya-kanyang kaming opinion. Kaya kailangan po tayo unawain na lang natin kung iyon ang gusto nila ay nasa sa kanya yon. Pero ako po, sa totoo lang, ay nandiyan pa rin po yung puso ko na nasasaktan din po ako sa mga nangyayari. Dahil tao lang po, no? Na nagkakamali. Yun na nga, di ba, ang lagi kong sinasabi po, mga kapatid, yung opinion nyo, opinion ko, dapat po natin respetuhin sila, no? Kaya dito na lang mo tayo sa kilig-kilig at nakita mo naman po kung paano magkiligin tayo dito sa Danjoy. Ano? Napakasarap pong panuorin sila. Ko hindi na ako kukuha po ng video dahil panuorin na lang natin sa vlog ni Kalingap Rab ang Danjoy at bukas nga birthday ni Papa Dan. Ayan, ano kaya ang sorpresa na maibibigay ni Joy Diwata, di ba? Kaya abang-abangan natin bukas ang birthday ni Kalingap Dan at panoorin natin po ang Danjoy na para po naman tayo ay makatulong dito kay Kalingap Rab dahil po marami pong tinutulungan si Kalingap Rab. Ano? At masaya lang tayo. Huwag natin pairalin yung puro galit, puro inanakit sa mundo. Huwag po. Maging masaya na lang tayo para Good vibes at walang anumang sama ng loob. At yung mga ayaw, alam niyo po, mga kapatid, huwag po kayong magagalit sa akin. Kung ayaw niyo po yung sinasabi ko at gusto niyo pong i-unsub ako, it's okay. Kung gusto naman niyo po akong yakapin, it's okay. Thank you so much. Ano, wala ako kayong magag di ako magagalit sa inyo. Totoo yun. Kung mga kaibigan ko na ayaw sa akin, it's okay din. Dahil po, yun ay opinion nyo, yun yung gusto nyo, ay pasensya na po. Ako, ayaw ko po na magkaroon ng sama ng loob sa inyo dahil tayo dito po lang sa social media magkakakilala. Ano po? Kaya good vibes na lang tayo at kakantahan ko kayo ng aking favorite song na matagal ko rin pinag-aralan. <laughs> Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayong waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko di ako... Ay, mali, mali. <laughs> Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kahirap pigilin?
Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shout out sa mga Danjoy, Kilig Overload talaga ang ating minamahal na si Joy at si Dan, di ba? Dan Joy lang tayo, kilig, kilig. Masdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Go, go, go lang ang Danjoy Kilig Overload. Shout out sa inyong lahat, mga kapatid. At sana po ay tuloy-tuloy lang po ang suporta natin sa Danjoy at sa lahat ng mga love team, ang Jumcar, Edsy, Edpau at Sidros. Tuloy-tuloy lang po tayong sumuporta sa mga love team ni Kalingap Rab, di ba? At napakaganda po tayo yung nagkakaisa. Huwag na po tayo, iwas issue na po. Kasi napakahirap po yung puro na lang issue-issue. Ano? Yung kaunting pagkakamali natin at tayo po ay parang uusigin, ay Pwede naman po tayong mag-reaction, ipaliwanag natin na ganito ay hindi tama, gaya po ng mga kaibigan kong nagmamahal po kay Malou de los Santos na kung nagkakamali man si Malou de los Santos, pinaaalalahanan nila at itinatama nila. Yun po ay na-appreciate ko po. Thank you so much, Danjoy Kilig Overload. Sa aking mga kasama sa Danjoy, ay saludo pa rin ako po na tayo naririto para po lang sumuporta sa lahat ng mga beneficiary po ng Kalingap, lalo na po sa mga Kalingap Angel. Thank you so much po, lalong-lalo na po sa founder ng Danjoy. Yun po, si Paring Bobby po, maraming salamat. At sama-sama tayo, yakapin po natin ang Danjoy dahil po, todo po ang kiligan. Ano po, mga kapatid? At panuorin po natin yan sa vlog ni Kalingap Rab dahil po tayo po ay makakatulong na. Ito po ay hindi na ako kumukuha ng video para ito po ay para lang po ito dito sa Kalingap na tayo po ay sumuporta na lang. Ano? At wag na natin pag-away-awayan, wag na natin pagtalunan kung ano man po yung mga sinasabi ng iba. Basta ang mahalaga, nandito tayo. Go, go lang po. Saludo ako kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab. Palagi po natin yan susuportahan, sasaluduhan. Ano po? Maraming salamat sa mga viewers na nakakaunawa at malawak talaga pong pang-uunawa ng ating mga viewers. Salute! God bless you po sa inyong lahat. Marami pong salamat. Thank you, thank you talaga. Bye-bye. We love you.